Isang makasaysayang pagdiriwang ang naganap kahapon sa Barcelona, Spain. Ang kauna-unahang wagayway ng watawat ng Pilipinas sa Barcelona. Isang sama-samang pagpapahayag ng pagmamahal sa bayan ng mga Pilipino sa ibayong dagat. Mula sa San Agustin Church, nagtipon-tipon ang Filipino community para sa isang makabuluhang paggunita sa pangunguna ng mga lingkod simbahan at ng mga miyembro ng Catalunya Barcelona Spain Eagles Club. Nagsimula ang selebrasyon bago mag-umpisa ang banal na misa. Isinagawa ang isang taimtim na prosesyon ng watawat, isang sagisag ng pagkakaisa at pagkilala sa kasaysayan ng ating lahi. Sa loob ng simbahan, sabay-sabay inawit ang Lupang Hinirang sa pangunguna ni Lien Mendoza. Hindi rin nawala ang sabayang pagbibigkas ng Panatang Makabayan at panunumpa sa watawat ng Pilipinas na nagsilbing paalala ng katapatan at pagmamahal ng bawat Pilipino sa kanilang inang bayan kahit nasa ibang bansa. Bago matapos ang misa, sinundan ito ng isang makulay na cultural presentation mula sa Phil de Oro Association na nagpakitang gilas sa isang tradisyonal na sayaw bilang pagpupugay sa kulturang Pilipino. At bilang pagtatapos, sabay-sabay na iniwagayway ng buong komunidad ang kanilang mga watawat habang inaawit ang makabayang awitin na Pilipinas Kong Mahal sa pangunguna ng espesyal na panauhin na choir, The Young Voices of the Philippines, na mula pa sa Pilipinas.
Isang patunay ang kaganapang ito na kahit malayo sa bayan, nananatili sa puso ng bawat Pilipino ang pagmamahal at dangal para sa ating watawat at inang bayan.
Mabuhay ang kalayaan! Mabuhay ang mga Pilipino sa Barcelona!